Magandang araw po mga kapatid. Pakita lang po namin kung paano namin nagpre-prepare o paano namin ginagawa yung puto balinghoy. Siyempre, una po sa lahat, babalat kami ng kamoteng kahoy. Mano-mano po na pagbabalat. Ay wala naman po kaming ma- makina na pwedeng gamitin para ipambalat dito. Kaya mano-mano lang. Pagkatapos namin balatan, siyempre hugasan yan. Saka namin gigilingin. Ayan po. Nalang na natin para gilingin. Hindi na tayo gumamit ng gloves kasi baka may sama pa yung gloves sa gilingan. Ayan po yung pinakaano niya. Ito po yung aming pagigiling. Malinis naman yung ating kamay bago tayo humawak ng kamote. Kaya sigurado na malinis din yung ating ginagawa. At yung mga lagayan, siyempre una sa lahat, nililinisan yan. Dahil gusto namin, safety yan na i-deliver sa ating mga customer para tayo balik-balikan ng ating mga suki. Pagkatapos, saka, na, saka tayo magpe-prepare ng bukayo. Itong bukayo ay ginagamit namin pampalaman sa puto balinghoy. Yung ginamit namin pambukayo, yung ginagamit sa buko salad, ano pa yan, na medyo hindi pa siya, ano, kumbaga malambot pa yan. Tapos hahaluan natin ng ano yan, ng kinayod na yung ginagamit sa paggata. Buko pa rin, pero kinayod siya na ano, yung parang matanda na siya na buko. Pwede nang gamitin sa mga panggata. Yan yung hinahalo natin dito para gawin bukayo. Siyempre, mix natin para siguradong masarap at para umano yung asukal. Asukal na pula ang ginagamit natin. Ito na yung sinasabi ko na imimix natin yung kinayod na buko. Yung ginagamit sa paggata. Yan yun, yung ginagataan na yan. Ayan na po yung ginagamit natin na ano, minimix para gawin bukayo.
Yan na po yung pinakaluto niya. Yan na. Tapos palamigin na lang yan para mamaya palaman na. Prepare na tayo ng mga lagayan. At ito na yung giniling natin kanina. Pinigaan na rin natin kaya pino na siya. Ayan yung pinipiga natin. Tapos pakulo na rin tayo ng tubig bago natin isalang ito. Ayan na po yung pinakapalaman niya. Sa gitna yan. Tapos papaibabawan pa yan ng mga giniling na kamuting kahoy. Ayan. Ayan na po. Bago natin isalang, pakulo na rin tayo ng tubig. Ayan na po yung pinaka-finished product niya. Luto na. Ready na po natin i-deliver sa ating mga suki at sa ating reseller. Maaga pa lang, nagpre-prepare na tayo nito para sa almusal sa ating mga reseller na kukuha. Prepare na po natin para i-deliver. Salamat po sa aming mga suki. Deliver na po. Salamat po sa panunood.